Abala ng apat na sementeryo sa lungsod ng Parañaque sa paghahanda para sa muling inaasahang pagdagsa ng mga dadalaw sa puntod ng kani-kanilang mga mahal sa buhay sa Nobyembre 1 at 2. Narito ang balita ni Cherry Light.
Nakahanda na ang lungsod ng Parañaque, hindi lamang sa usapin ng seguridad, kundi maging sa trapiko, kalinisan at kabuuang kaayusan ng mga sementeryo. Gaya ng ibang sementeryo, abala na rin ang Loyola Memorial Park sa pagtanggap ng mga dumarating na bisita na dadalaw sa puntod ng kani-kanilang mga yumaong mahal sa buhay. Maaga pa lamang ay may mga dumadalaw na habang abala rin ang iba sa paglilinis at pag-aayos ng nicho sa loob ng parke. Nagtayo na rin ang iba't ibang klase ng paninda gaya ng pagkain, laruan, kandila at iba pa sa loob ng sementeryo. All set na rin ang mga tauhang itinalaga para sa seguridad at trapiko sa paligid ng lugar. Bago pa man nakapasok sa parke, kapansin-pansin ang mga tindang bulaklak na ibinibenta na nagkakahalaga ng 150 hanggang 1,500 piso depende sa klase. May mga nag-aalok din ng pasadyang flower arrangement depende sa gusto at budget ng mamimili.
Ma'am, nagmahal po ba yung bulaklak?
Yes.
Saan po nanggagaling yung bulaklak niyo?
Sa may Dangwa.
Ah, Dangwa. So, kaya dati-dati kasi may 50 pesos, may 100.
Opo. Ano pa po kasi yun, mababa pa yun.
So, pinakamura 150. Ayun.
Magpapatupad ng mas mahigpit na panuntunan ang Loyola Memorial Park ngayong Undas 2025 upang matiyak ang kaligtasan at kaginhawaan ng mga dadalaw. Ayon sa pamunuan ng parke, may itinakdang oras ng operasyon ang sementeryo sa mga susunod na araw. 24 na oras ang operasyon mula Oktubre 31 hanggang Nobyembre 1, habang alas 12 ng hating gabi hanggang alas 10 ng gabi sa Nobyembre 2 at alas 6 ng umaga hanggang alas 10 ng gabi sa Nobyembre 3. Pinaalalahanan din ang publiko na bawal ang paglilibing o interment hanggang Nobyembre 5. Kabilang rin sa mga binabantayan ng Oplan Undas 2025 ng lungsod ang Manila Memorial Park sa Oktubre 31. Magsisimula itong magbukas ng alas 6 ng umaga at tuloy-tuloy na magbubukas ng 24 oras ng Nobyembre 1 at 2. Habang sa Nobyembre 3, magtatapos ang operasyon nito hanggang alas 6 ng gabi. Inaasahan ang mabigat na daloy ng trapiko sa paligid ng Manila Memorial Park at Himlayang Palanyag, kaya't nagpatupad na ng rerouting plan ang Traffic and Parking Management Office o TPMO. Pansamantala ring suspendido ang mga libing sa Himlayang Palanyag hanggang sa Nobyembre 3, habang noong Oktubre 29 naman ang huling araw ng paglilinis at pagpipintura ng mga nicho. Kabilang rin sa mga saklaw ng Oplan Undas 2025 ang Parañaque Catholic Cemetery kung saan inaasahan din ang dagsa ng mga pamilya na mag-aalay ng dasal sa kanilang mga yumaong mahal sa buhay.
Ayon sa inilabas na schedule, bukas ito mula alas 6 ng umaga hanggang alas 6 ng gabi ngayong Oktubre at 30 at bukas at 31. Sa Nobyembre 1, tatagal ang operasyon hanggang alas 12 ng hating gabi at sa Nobyembre 2, bukas ito mula alas 6 ng umaga hanggang alas 6 ng gabi. Samantala, nag-deploy na mahigit 700 tauhan ang pamahalaang lungsod ng Parañaque bilang bahagi ng Oplan Undas 2025 upang matiyak ang maayos, mapayapa at ligtas na paggunita ng undas sa apat na pangunahing sementeryo sa lungsod. Bahagi ng puwersang ito ang halos 400 na miyembro ng Philippine National Police, 150 mula sa City Environment and Natural Resources Office at halos 30 na tauhan ng Metro Manila Development Authority o MMDA. Makikilahok din ang mga tauhan mula sa 16 na barangay bilang force multipliers upang tumulong sa pagpapanatili ng kaayusan. Ipinatutupad din ang mahigpit na pagbabawal sa pagdadala ng armas, alak, malalakas na sound system, mga bagay na madaling magliyab, gamit sa sugal at maging ng mga alagang hayop, maliban sa Loyola Memorial Park na may sariling patakaran para sa mga pet owners. Lahat ng alagang hayop ay kailangang may tali, bantayan ng may-ari at obligadong linisin ng kanilang tagapangalaga, alinsunod sa Republic Act 9482. Magkakaroon din ng mga help desk sa bawat sementeryo upang magbigay ng impormasyon at tulong sa mga bisita. Hinihikayat ng pamahalaang lungsod ng Parañaque ang publiko na makipagtulungan sa mga otoridad upang matiyak ang ligtas at makahulugan ang paggunita ng undas ngayong taon. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Cherry Light, SMNI News.